Mga idol, tingnan niyo ang ganda ng CBR ni Kuya. CBR na ng taga Bologna na isa sa mga grupo na dumalo din ng Unity Rides niya.
Nandiyan na sila?
Pinauna namin yan eh.
Hindi ko lang nakuha yung video si Kuya Rider.
Kayo ba yung taga Bologna? Kasama si Nonoy.
Masyadong nag-focus sa kanyang CBR.
Parang Nonoy ko.
Bali, tatatlo lang sila dumating dyan. Ito pa yung isa. Naka R1, naka R6. Isa niya ang aking motor.
<laughs>
Ayan, shoutout sa iyo, Kuya. Kuya, naka R6. Si Kuya Aldrin. Kuya Aldrin Gajardo from Bologna. Shoutout sa iyo, Kuya.
Pinauna namin yung tropa, nandun na yung iba.
Lupit ng mga yan, mga mamaw sa bate mga yan. Hindi ko na nakita yung mga yan, simula na lumampas sa akin. Mga motor mo. Isa. Kaano naman sa kanya. Mark Ryan Compendio. From Bologna. More rides to come, mga kuya.
Pinauna namin yung tropa, nandiyan na. Mga 15.
Ride safe lagi tayo. Thanks for watching, mga idol.